Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng kanyang komento ang beteranang entertainment columnist na si Cristy Fermin kaugnay sa viral na speech ni Direk Bobet Vidanes sa Lunch Out Loud na kung saan ipinaliwanag niya kung bakit siya umalis sa Its Showtime. Sa nasabing speech ay sinabi ni Direk Bobet na kaya siya umalis sa Its Showtime dahil hindi na raw healthy ang environment doon.
Kasi po yung pagtatrabaho ko sa kabila, hindi na po healthy. Mamamatay po ako maaga. Ang ganda ng programa. Pero it's not healthy anymore. To make it short lang, I'm here sa Lunch Out Loud or any program. No pressure. I am happy now. Wala akong, maraming salamat. It's not about the money, yung sinasabi nyo. It's not about the money, it's about health.
Pero sa latest episode ng Cristy Ferminute ni Cristy Fermin ay ibinahagi niya na isang pinagkatiwalaan umano niyang source ang nagbahagi sa kanya tungkol sa naging reaksyon ng mga host sa Its Showtime kaugnay sa speech ni Vidanes.
Meron akong isang source na hindi nanununog at nangunguryente na nandoon mismo sa studio ng Showtime na nagkwento sa aming magkakaibigan na pinagtatawanan talaga ng mga host ng Showtime yung drama-dramahan nitong si Direk Bobet sa entablado na tinawag nilang crocodile tears, luha ng buhaya. Ibig sabihin, walang sinseridad, puro arte lang at pagsisinungaling. Di
Anong masasabi mo sa balitang ito?